Ito yung ating ginagamit na fungicide. Ganito lang mag-spray guys, oh. Yan, was-was lang, oh. Dalawang pinit. Hello guys, good morning. Umulan kagabi. Ngayon kapag umuulan, hindi maganda sa sibuyas yung ulan. Kasi magkakaroon sila ng tinatawag na fungal disease. So ang gagawin natin ngayon, i-sprayhan natin sila ng fungicide ngayong umaga.
Ito yung ating ginagamit na fungicide, GZEB, Mancozeb. Sa 16 liters na sprayer, tatlong kutsara lang. Powder form siya guys, powder form. Tatlong kutsara. Sa dalawa, tatlo. Tapos lalagyan mo ng tubig.
Tatlong araw kasi guys na nababad sa tubig yung ating sibuyas. 2 araw tayo nagpatubig at kagabi biglang umulan. Kaya prone sila ngayon sa mga fungal disease. So kinakailangan nating applyan ng fungicide. Yan, 16 liters. Haluin muna natin.
Okay na.
Andito kami sa gitna ng palayan. Taba ng mga palay.
Oh, oh, oh. Okay lang.
Tago mo.
Okay.
Okay.
<laughs>
Kinukuhanan mo yung nature. Ang ganda ng nature, oh.
Kinukuhanan ko nga. Oo. Oh. Oh. Ayan po, bundok.
Halika na.
Ito lang. Tinatawag na ako ng boss.
Ganito lang mag-spray guys, oh. Yan, was-was lang, oh. Dalawang pinita kagad. Kaso madulas yung aming kanal kaya ayokong maglakad ng patras. Baka matumba ako. Tingnan nyo to guys, oh. Pakita ko sa inyo ito, oh. Kumpulan yung mga ano na siya, oh, mga siguro mga 1 inch na ang kanilang taas. Ito, oh. Yan, yan yung baby sibuyas. Marami siya hanggang dun. May mga damo na rin, oh. Kinakailangan bunutin na yan manual. Tuloy natin.
Madulas kasi kaya ayoko maglakad ng patras. Oh, dulas.